Ano lang mga kasprakatak, itong si Uno lang ito dito, si Uno lang yung pupunta na Sindangan. Itong sila yung pupuntang Sindangan karon, susunod sila kay na tubig para daw mutuwad. Kay gilimasan, guba daw ilang water pump na. Yo, good morning mga kasprakoy. <clears throat> Oh. Nagdagdag ako ng container mga kaspraki dahil mag ano mag uh, magpapadala kami ng uh, krudo doon sa Sindangan, Mutibot. Ay, bumili tayo ng tatlong container kasi si Bunso mga kaspraki andun sa Sindangan. Dalawang pangatlong araw na niya ngayon mga kasprakatak, pero wala pa rin siyang nahuhuling isda. Pero nanghingi na naman ng krudo. <laughs> Pai luya kayo nila. Ah, sige lang, ilawan po ng gasto mga kaspraki kay kumon man. Tingkamot po na sila dito. Siguro wala pa, hindi pa siguro napapanahon na mabigyan sila ng isda ngayon. Kaya kanina tumawag kaninang umaga mga kaspraki. Mga alas sais, bandang alas sais, tumawag sa akin yung kapitan na magpadala sila ng krudo at saka bigas. Wala na daw kasi silang makain mga kaspraki. Sa pangulam, walang problema sa pangulam. Pwede mo sila mamingwit doon, mamasol or makapanghingi sila sa mga nakapa, nakapangisda doon mga kaspraki. Bigas lang yung problema nila, bigas at saka krudo. Kaya padala natin, no? At syempre, padala na rin natin ang ice mga kaspraki dahil wala na. Uh, ubos na, na din niya daw yung ano nila ice, natunaw, natunaw na. Sayang ano, sayang ay mga kaspraki. Amot, iwan ko lang kung managinot na lang punta sila ba, mas ginagmay para makabawi-bawi sa gasto. Pero yun nga, depende ra siguro sa maestro mga kasprakatak. Siguro uh, dili po siguro siya angayan sa iyang makita, dili siya kuan para aryahan niya. Pero sayang og naay mga limaon ka banyera, mga tulo. Daginuto na lang kay nasa sila yung dapit. May na lang maka ano sa krudo, makabawi man lang sa gastos mga kaspraki. Imagine mga kasprakatak, nung umalis sila, nagpadala sila ng ice, mga limang bloke pinadala natin. Tapos sampung container na krudo tsaka bigas.
Hanggang ngayon, wala pa silang huli. Pas nilang paita. No, si Bonso, yung ano na, yung ano mga kasprakatak, yung may katig na lansa namin. Kasi si Boss Nanoy at saka si Boss Jojo, dito lang sila nang isda kagabi. Kaso wala din silang nahuli kagabi. Ang ngayon mga kaspraki, uh, susunod si Boss Jojo doon, si Dom si Uno, susunod siya doon sa Sindangan kasi meron namang mga uh, pakunti-kunti na huli doon daw. Hindi masyadong marami pero at least makadaginot ra. Na ginagmay, makakuha og twenty, na makakuha og thirty, no? Uh, sa loob ng isang gabi sa pangingisda, makatigom ra pud og tag singkwenta ka banyera, makaarya og tulo ka aryahan, kumbati na kayo. Eh dito mga kaspraki, nag-arya sila kagabi, kagabi eh. Igo ra gisud-an ang ilang nas nasaka, no, igo ra gikilaw sa mga tao. Kuan ra gyud, uh, gamay ra kaayo gyud ang nahuli kaya uh, nakakaog tagam si Boss Jojo. Pero si Boss Nanoy, murag dili sa jud, dili gyud moadto si Nanoy siguro kay kalayuan siguro kay siya. Iwan ko lang kung unsa po'y iyang uh, unsa po'y kuan ni Boss Nanoy kung dili man siya. Basta si Boss Jojo niya mga kaspakat, si Uno, susunod si Uno mamaya. Okay, so yun. Uh, tumawag na tayo. Teka, naitawag. Naitawag. Ah. So yun mga kaspraki, andito na rin kami sa ice plant. Kahit sila dito mga kasprakatak ay ano, tumal pa rin yung bintahan nila ng ice. Kahit sila umaaray. Dati mga kasprakatak, sa mga ano nga sa ngayong buwan na to, no, uh, January, dire maghuot, maghuot yung mga sasakyan dito mga kaspraki. Mga bunggo, mga can truck, forward, mga ano, ang daming bumibili. Minsan pa nga nag-aaway. Mag-aaway yung mga customer kasi nag-uunahan ba kung sino yung unang maka makapila. Tapos mag-iwan pa ako dito ng isang sasakyan para makauna talaga ako sa pila mga kaspraki. Pero ngayon wala. Pagdating ko ngayon dito mga kaspraki, walang ibang customer, tayo lang oh. Siguro yung iba nakabili na kaninang umaga pa. Ang palaging kumukuha lang dito ng kanilang ice ay sureball na sureball na sila mahalinan. Yung sa merkado mga kaspraki, talagang araw-araw man yun bumibili ng ice kasi uh, kumbaga uh, ginawa na rin nilang negosyo yung ice, no, binibenta nila doon sa merkado, sa palengke, yung mga nagbebenta ng ice, uh, isda at saka karne.
No. Kaya araw-araw sila kumukuha dito ng ice. Pero kami mga kaspraki, kukuha lang talaga kami pag kami ay pumalaot o kami ay maraming huli. Ah, ganyan lang. Saka na lang kami kukuha ng ice dito. Tulad ngayon, oh. Laod, oh, malaod na po sila. Pero wala pa sure ball kung makakuha ba. No, no, baka sakali pa rin tayo mga kasprakatak. Hanggang sa maubos na yung pundo natin. <laughs> Murot na to ito ang kuan. Oh, sugod na mi og pa saka og ice. Ah. Ito yung kalbaryo namin mga kaspraki. Oh, daghang galon no. Upat ra siguro masudlan na to karon mga kaspraki kay wala may laing basiyo. Okay ra na para panglaot ra nila dito. Sakaling uuwi sila dito. Yung kuan saka na pod palitan, papa, palitan na pod.
Dili oh, di ba?
Sige ra mi kapalit og ice. Way ko kuha. Pang ilan na to mga kaspraki, pang ilan na tong bili naming ice. Walang walay balik nga isda. Mahilis ra. Ay ay napalos. Kuyog mo ka.
Ha?
Kuyog mo ka.
Wala may dugong. Gala ko. Wala wa. Wala tawag ka kaya. Goyo kung ko.
Asa na mo nagakot og balas?
Ha?
Asa mo nagakot og balas?
Wala ilan niyan. Nasa, ay, nakamugoy. So, nini, katiyo ba?
Gikan sa baybay. Tagpila man? Singko? Trabaho na kay inana di ay?
Ha?
Trabaho na kay inana sa balay ta to ba? Akutan ako to dito.
Wow.
To sa punong ra magkuha.
Kaya mama na magsiyan.
Ciao.
Ito mga kasprakatak, dati ito ginagamit tuwing ano, ginagamit nila pag mag-brand out. Eh, ngayon parang sira na to mga kaspraki, hindi na nagagamit, sayang din. Ito wala na oh. The live ka?
Wala.
Ito din na.
Time lapse.
Oh, time lapse. Lubuga po kayo ng kamera oy. Ano klaro itong lahong ana.
Ngit-ngit masyado.
<laughs>
Tayo. Para magabit si Mar.
Yan sa mong marke, vlogger na na. Ha? Yan sa mo, vlogger na na.
Wah. Ano ani? Hawak.
Kuha sako oy. Dagko kay sako. Ito mga kasprakatak, hatian, hatiin ito nila ano, ni Uno at saka ni Bunso. Si Raisan, ay, si Boss Nanoy mga kasprakatak, hindi na natin siya dagdagan ng ice kasi dito lang siya mangingisda sa amin. Si Uno, dagdagan natin kasi malayo. Baka iuwi niya yung isda dito or doon niya i ibaba sa Sindangan, Motibot. So kailangan marami siyang ice. Pero si Boss Nanoy, malapit lang naman yung pangisdaan niya dito lang sa amin. So kung may huli siya, idaong niya agad. Itong si Uno, si Dom si Uno, pag marami siyang huli mga kaspraki, pwede niya pa niyang uh, pwede pa niyang i-ano sa laot kahit kahit matagalan pa siyang dumaong. Okay lang, at least marami siyang ice. Kasi sure ball na sure ball mga kaspraki na doon ay mayroong isda. No? Kung ay madagintan, daginuto na lang yun. Para ma, ano, para makabawi-bawi po tani.
So pulo ka bloke yung kinuha natin ngayon. Kung ako nila ni, tag lima-lima sila. Then after nito mga kasprakatak, pag humana mo kuha og ice, ah, uh, diretso kami sa gasoline station sa Petron. Kasi doon sa Petron mga kasprakatak, ah, pwede man tayo lang mag ano doon, mag purchase lang na yung magbayad kasi kasi kami doon, buwanan kami, buwanan yung bayad namin doon sa Petron mga kasprakatak. So pwede rami mo tamla dito, eh, ano lang, may resibo naman. Kahit ilang litro pa yung kunin namin krudo, pwede pwede lang doon mga kaspraki. Kahit hindi na kami magdala ng cash. Kasi babayaran naman yon tuwing katapusan or kinsinas ng buwan. Babayaran yon. Bultuhan na lang yung pagbayad. Ayan, may apat na container tayo. Yan lang, yan lang yung ano natin. Dadalhin para kay Bunso yan. Si Ono. Si, si Ono na ano na daw, na napalitan na daw krudo kaninang buntag. Si Bunso na lang kay kadala man tag basiyo. Every ni kon. Kani chan. Kana. Oh. Na.
Wow, pre.
Wala pre. Tara, ilanin ko ano. City. Kamu naman po yung mga bante. Dari na ikarga tanan doy.
Bilin lang do.
Pili lang dos.
Basta si ilahan ng kayo, no?
Ah.
Kasi mga na ilas yung gabay.
Baluan niya na dos di man gyud siya. Nanoy di. Ilabo na. Kuha na doy, di. Basi na naman kon.
Kailan gubutang mo nagkuhan diya? Tubig. Pagbutang tubig sa dulong?
Okay, ano ba, tubig ng mga pamaman ng buti.
Pa?
Limasan, malimasan. Guba water pump.
Ah. Dirira yun dos. Dirira. Paano, kuyog ka?
Dili, nagpura po mi dito, may grasya.
Ah, mato mo dito.
Ato ilong.
Sa may sakyan ninyo? Ilong? Ah.
Salamat sa pag-upload nong.
<laughs> Nasikat si Kwame.
Hi.
<laughs> Salamat. Sprakatak T V, Nonoy. Wala na ba, Tanoy? Gulo. Mingaw na.
Mingaw na.
Oh, yan, Nonoy. Oy. Mga pila ni kasako? Lok, mga pila ni kasako? thirty. Tagal to fifteen kasako tong ano. So, yun mga kaspraki. Ala, yawa, hapit yun oh. Daluga lagi yun, basta mabasa gitu eh. Si ano lang mga kasprakatak, itong si Uno lang. Ito dito, si Uno lang yung pupunta na Sindangan. Itong si, si Dumsidos mga kaspraki. Maiwan lang yan mga kasprakatak. Pati ito, itong kung saan tayo nakatungtong. At saka yung kulay blue, si Salong. Salong Uno. Yan, dito lang yan sila mga kasprakatak. Ang kinakargahan lang namin ng ice, ito lang yung pupunta ng Sindangan. Ayan, si Unat. Sila yung pupunta ng Sindangan karon, susunod sila kay Bunso. Kasi andun na si Bunso doon mga kaspraki. Tapos itong ice, oh, na, na nasabi ko na kanina, itong ice, bibigyan si Bunso niyan. Pati yung krudo. Inago niya itong krudo kong. Itong krudo, dari ito ikarga kaysa Bunso to. Oh, yung krudo na dala namin na apat na container mga kasprakatak para kay Bunso yun. Saka yung isang uh, galon na yung four liters na oil para din kay Bunso yun mga kaspraki. Kasi nag-request yung kapitan nila na magpapadala sila ng uh, magpaano sila, magpadala sila ng isang container na ah, isang galon, isang four liters na ano na oil para meron silang pang tubil-tubil sakali magka pag-check sa kanilang engine mga kaspraki, yung kulang ng oil, pangdagdag, pangdagdag lang yan, pang kuan ba, tubil-tubil kung sakaling magkulang yung ano nila. So yun no, good, okay kayo kay marami naman tumutulong dito mga taga-bangka oh. Tumulong sila mga kaspraki. Nangisda ito sila kagabi pero walay kuha. Grabe ka luoy sad. Butangan man dayo kuan diri oh. Mga galon. Nay tubig para daw mutuwad. Kay gilimasan, guba daw ilang water pump na. Kahit pambili ng water pump mga kaspraki, wala nang pambili ng water pump. Balik na lang sa mano-mano. <laughs> Perti nga pikiya gyud kay bitaw gyud mga kaspraki. Ubos na yung mga naipon ng mga, lalo na yung mga mga minyo ani nila, ah, wala gyud. Hurot-hurot gyud ang ilahang ah uh, kaning pondo or wala na sigurong mga kwarta ba. Kahit ako nga mga kaspraki, kahit meron ako sahod sa YouTube. <laughs> Paubos na na paubos yung ano natin. Kaya magsikap na lang tayo, ano, magdasal na sana makahuli na talaga itong mga mangingisda natin para mabalik po itong ato ang mga kuan ba, mga nagasto or mga kuan, mga pangangailangan natin makuha talaga mga kasprakatak. Kahit ito sila mga kaspraki, oh. Wala na. Si Dugong ug si kuan gani manarbaho na lang gani, maghakot daw sila balas para maka kuan, para makakwarta daw kay wala kuno sila kwarta. Ha? treinta y ocho? Ah, patagaan na lang ugan. Ikaw, dito ra ka? Dito ra ka? Ah, uh, maramang gyapon, di man pud madunggo diri, dito ra man. Dito ra. Ah. Eh, ito na yung mga kuan mga kasprakatak. Okay. Klubi.
Kaya di na suludin ko ano?
Wala, di na gani sulod. Ay na sulod, masulod eh, siguro. Ako tayo na si Unad. Like ko andre, city. Ah, mainom pas tubig, si ping og tubig jay. Bugno. Pre, i-plaster niyo itong city pre, kay mahulog pre. Pre, pila mo ka buok ani kabantay ng lansa na ito, pre? Pila kay mo ka buok na bilin diya lansa? Sa diha ba?
Bigalo ninyo ay.
Oo, oh, nas Bagyo diha.
Dito sa pinakang
Saan mo tibot?
Wala. Tayo.
Isa may kauban na mo diha.
Tayo may tutang.
Migoy?
Ha? Uy, plite no? Bagyo.
Gandong isang boy.
Sila na samboy? <laughs>
Dahil ulit yung baso ng muno ya.
Luya. Uy, plite. Yung magduha ka duha ka kauban ni Randy mga kaspraki, wala mo uli. Ni Kuyo mo to ni Bunso. Manang nya wa po iplite pa uli. Kauli na to sila. Pero dito na to sila mag, kuha, makuha ra to sila dito mga kasprakatak kay pupunta man yun si doon si Uno doon. So mutabok na lang sila. Para sa ni mo kuan man ni mutapad man ni dito kay pasahan man og guys tong usa dito. Kabuti so mutabok na lang to sila mga kasprakatak. Alright, so tara, let's go. Sana makahuli na sila mamaya mga kasprakatak. Lasunat na yun siguro ning pag-ampo. <laughs> Pero padayon na gyapon tag-ampo mga kaspraki kay sila pa way surrender ay ni mahatag ra lagi ng Ginoo, maluoy ra ng Ginoo nato mga kasprakatak. No. Powerful kayo ng prayers nato mga kasprakatak. Dili man niya mahatag sa pagkakaron, pero nara gyud panahon nga iya ra gyud ihatag mga kaspraki. Alright, so yun lang. Sana makahuli na mamayang hapon. Magdasal lang tayo mga kasprakatak. Di tayo sasama, no? Dahil magiging komplikado talaga mga kasprakatak pagka sumama tayo. Ta dito si Boss Nanoy ng isda, tapos yung dalawa nandun sa malayo. So kung may tawag doon sa malayo mga kasprakatak, pupunta kami doon. Kung dito may huli, siguro bahinon siguro na ako ni mga tao ani pod. Kay na basing naikuha diri, na napoy kuha dito, ah, bahinon na may usa ka truck dito. Sabot-saboto na naman na niya mga kasprakatak kung kinsay magpabilin diri o kinsay mukuyog dito. So yun lang. Ano, ano yung mga sakop na ako. Sabot ra dagay ni kinsay ibilin diri. Basta magkasinabot ra po ni sila sa ilang bahin pod nga way kuan. Okay ra lo.
Okay kayo.
Na magpabilin dire, kay na may isang truck dito. Kung naikuha dire, pabilin ang pagpabilin dire. Kung naikuha dito, na mo ato na mo kuyog dito sa ako ang mga tao mga kaspraki, pila mo ni sila kabuok. Ako lang ni silang bahinon. Pero kay naman gyud ni sila hatagan man gyud ni sila isda mga kasprakatak pagka may huli na. Tagaan man gyud ni sila isda. Kailangan unsay gihatag dire sa ilaha, ilaha ilaha ra gyapon to tanan ug dito pud sa pikas unsay ilaha gihatag pod ilaha ra pud to tanan para iipon din bahinon ra pud ay nila kay kauban ra man gud sila. Kailangan walang manglamang, basta ako'y modala ni nila mga kaspraki, walay manglamang ani nila. Oh, depende na lang sa naagay mo kuan. <clears throat> Kaya ako man yung pitulon dayon. Alright, so yun lang mga kaspraki. Sana makahuli na sila mamayang hapon, o mamayang gabi. Sana makahuli. Kahit konti lang, ah, malipay. Dako na gyud kay na ikalipay na mo kay bisag gamay lang, malina na rami. Ang importante makapamugas na ba? Makapalit og bugas. Okay, so yun mga kaspraki. Ah, pagdasal na lang natin na sana makahuli sila mamayang gabi. Alright, see you lang sa susunod at sa update mama, mga kaspraki kung may huli sila. Bye bye.